Sige usab-usab ba? Sige usab-usab. Pagtarong ba?
Duha, Mayor, kadua.
Ha?
Kadua.
Tarong duha.
Kadua, Mayor.
Unsa imong gibuhat? Ug kapila nimo na nabuhat? Kalima nga nang ikaw. Ikaw, kalima. Pilay bayad sa kada usa? Sulti tinuod.
Usa ra ka kuan.
Ha?
Usa ra.
Usa ka Amerikano. Kapila ka gibayaran?
Kalima gani.
Kalima. Tagpila kada usa? Bayad.
Katong niagi kay twenty itong una.
twenty thousand. Unsa man nakadugay nimong buhaton? Kanang sulti ko naalagi ko, wala na ko tan-awa kay giluod ko. Gahubo ka tanan, unsa imong gibuhat pa para sa Amerikano?
Wala ko ka finger hikap ra.
Unsa may imong gihikap? I-action daw. Gahubo ka tanan, ana-ana ka, nya sagit-sagit, ah, ah, ana-ana.
Ni ana ni siya nga. Sayawa siya.
Sayawan, sayawan nimo. Unya, pag finger ka.
Dili wala ko mag-explain.
Unsa may hikap-hikap ra? Ana ra ka na tuyok.
Ako ra ingon niya.
Unsa pa?
Mao ra.
Unya, wa day aha, aha, wa day ana-ana. Unsa day?
Wala ra, mao ra.
Kapila ka kita Julius nagbuhat siya ana? Sultis tinuod.
Usa ra, Mayor.
Si kapila ka nakakita nga iya nang gibuhat?
Wala siya kita Wala siya kita, sir, pero
Wala. Kita. Kaya nang padung ko duty, usa pa man sila magkuan.
kuan.
So, wa siya kita pero imo siyang giingnan lang. Unsa?
Kabalo siya sa
Kakuan ko sa cellphone nila. Nga kanang ay maingon nga kanang Jukon, na may oras na dito.
Yang ano ni gawas man ang kuan sa internet ang video ni nimo. Imo nang i-save sa imong cellphone ang video. Walay naka-save.
kuan ra, tawag ra.
Walay naka-save nga video nimo nga naghubo ka.
Kuan ra, tawag ra.
Ang sa bata may naa.
Oh, katong siya.
Ha?
Siya.
Ang bata. Kinsa man cellphone nimo nag-save? Tinuod ha?
Oh.
Kinsa cellphone ka Julius imo?
Katong narito ka kanang katong Vivo.
Hay man cellphone. Hay man ron.
Nasa mo ah. Pero dili na wala na kuan, wala na
Bibo nga nasa kuan, amahan niya.
Ah.
nasamahan sa kuan ba bata.
Amahan sa bata kay giulman.
Ya, makita to sa amahan.
Nangulam siya kay
Kibaw ang amahan.
Tawag wala, tawag-tawag siya sa iyang asawa kay gibulag naman sila.
Pero ang video naa ka dito nga ang bata
Wala,
wala man.
gihubuan.
wala ko kita video dito.
Iya man gi-delete niya atong bata.
Gi-delete ni ni
Siya may gamit atong cellphone nga Vivo.
Wala na dito.
dili lagi ko mo naa pa lagi video. Nganong naa may video ni gawas? So kinsa may naka-video, naka-video ka? Video ra atong istoryaan.
Siguro, wa mo ga video kamo-kamo ra.
Kinsa may naka-video?
Kamo-kamo ra nag-video ba?
Siya gani, sa tubangan siya.
Ang bata?
Oh.
Mag, mag iyang cellphone?
Unya iya katong kuan Vivo.
Oo, kato ang kato amo nga bibo.
Inyo ang bibo. Hay man cellphone ron nga na video.
Naa gani, wala na i-delete gani niya.
Wala na bay video to dito basta ang bibo ra anak niya nara sa amahan giulman Kung kontak sa sa
I-delete niya man kay ngulam Nagmo yung papa.
So, kuha atong cellphone sa amahan nga bibo, tuway video dito sa bata nga naghubo. Ako na ni sila. Amahan na, bata.
mga itong bata. Murag wala pa sa balay ron, nagkuha og ubos.
Dili anak ko siya, gi-delete niya.
Ay. Tayo gini mo eh. Ay, gini mo eh. Papauwag ka buwang nga ka. Ay mo. Ay, gini mo eh. Julius. Kamong duwa. Diretso ha. Paslak ha. Atubangon ang inyong kaso. Mientras atubangon ang inyong kaso, agwantahon sa tamo jutay. Jutay. Jutay, Julius. Agwantahon ta mo jutay. Pero tinudoon ta mo og di mo motarong sulti tinuod.
Tinuod na ko.
Unsay imong gibuhat lagi?
Ana ala, wala man na.
Unsay anak ra?
Ano ana ra ba?
Unya?
Ya, hubo ko Five.
Pila ka minutos makadagpi? Mag unsay five?
Five minutes?
Taga kag twenty mil? singko minutos nimong hubo-hubo, taga kag twenty mil?
Oh, five minutes.
Sa ka Rosana Roses ka?
Samahan.
Ha? Apil ang amahan? <coughs> Bata?
Niya ba?
Kani? Wala? Si
Samahan niya ba? Pero naman.
wala. Pamaysa taon. Sus. Sika lang mo Julius ang salig nimo. Okay. Kalima ka nga ikaw ra usa. Wa kibaw si Julius. Kibaw ang bata, nakalima ka.
Wala siya pa.
So ikaw ra, nag finger-finger, anak. Kapila ka gibayar og twenty mil? Kalima pod.
Dili, wala ko ano.
May presyo. Ang primero twenty. Ikaduha, ikatulo,
City.
disisete. Ikaupat,
Cinco.
singko. Ikalima, sais. Asa man ipadaan kwarta?
Sa kuan, sa
Western Union.
Oh.
Okay, so usa ra ka buok foreigner ni imong suki. Okay. Julius, imuha unsay imong gibuhat nga, nga sayo? Sulti da buang ka.
Katong
Paano to? Paano to pusil ako kay bukbok na ko suo. Paa lang ba? Paa.
katong
Bukbok na ko suo aning buang ron.
ito sa bata nga tilap sa tutay.
Ha?
Tilap sa tutay.
Tulap tutoy og bagon ka ron.
Mga ito ko niya?
Ganina buang ka misulti kag lain. Tilap tutoy ra karon. Tilap kag kuto.
Katong halok.
Ha?
Halok.
Halok. Unsay halok? Halok lolo? Unsa nga klase halok?
Halok sa bata.
Wa ka magtilap-tilap.
Buta, wala sa buta. Sa tutay ra gyud, niya.
Buang ka.
Ito eh.
Yun sa nimong buto.
Wala ko nagikap dito eh.
Kamo hikap ko.
Ano niya?
Gisugo kas kano, kadungog ko. Kita ko video gisugo ka kisa dito yung lain laki, lain lain laki ninyo.
Wala ko ka kuan anang Bicol live man.
Ikaw rin naghikap-hikap sa buto sa bata.
Kuan ba wala jud ko mahika pero ana ra
Nagsira ra na
Kasi wa
cover cover ba.
nagsira.
mo hikap.
Wala bitaw ana hikap.
Lagot gyud ko nimo na wa mo hikap. Wa di mo gipaslak.
Wala.
Hikap ra.
Di ari ra dapit ani ya. Di wala ko mukuan ba kay akong gitabunan kay lain naman kay tong sig katong Amerikano nga it nga upaw.
Ngano naman, ngano lain naman kayo?
Kay kuan ba kanang mo ang dila niya ba. Mo to niingon ko nga kanang
Unsa may ang dila? Mugawas na yung dila sa kamera?
dila na kanang diwal siya ba niya. Ay akong giingnan nga pag paguna. Kato gipalo man niya.
Ano ko na imposible be? Ha? Ay sa pag-una sa di ba, sultiya sa disi. Kibaw ka ko imong dakpon, ang kaso gamay kayo. Kung moangkon is tinuod tanan, ug di mo angkon, kanang non-bailable yun may ipakaso na ko ani. Hindi na yun kagawas ba? Pero kung moangkon is tanan tinuod, last na lang yun nila akong pangutana ninyo. Sulti buang ka. Tagaan ti kang chance imong gibuhat. Sulti tanan tinuod.
Buti sa tinog niya. Katarag yung
Kapila nimo nang ibuhat sa bata?
Usara gyud niya.
Sa ka karon. Patira na lang. Tira na gyud ka buang ka. Kausa ka karon. Sulti tinuod.
Ang galuka na ako.
Kapila ka kahitabo nga video ang bata nga apil ka.
Ako na apil si Mayor. Kasala pa ko tanan niya. Wala ko wala ko mo apil ang live live man.
Kasi wa ka apil.
Wala ko ka-apil na live live ba.
Ano sa mo lagi tilapan nimo tutoy sa bata?
Wala man nagalay.
Unsa day na?
Pagkatom ng
Unsa i-rape na lang nimo? Wala na wala na gasugo nimo. Ikaw na ikaw na gabuhat.
Pagduda ko, murag live siya ana, murag may ako pagkuan niya. So akong gitilapan.
Kapila lagi nimo buhata.
Usa ra usa de, oh, kaduha de.
Bago Bago di kaduha gyud.
Kaduha.
Bago di gyud.
Kaduha gyud niya.
Bag tarong gyud di buang ka kaduha gyud. Ba, sige usab-usab. Pagtarong ba?
Duha miya, kaduha.
Ha?
Kaduha.
Tarong duha.
Kaduha miya.
Ha?
Kaduha.
Sige kaduha. Last na lang pangutana. Kapila nimo gihilabtan bata?
Kaduha.
Di gyud nimo musbon. Di gyud nimo usbon eh og di nimo last chance.
Duha miya.
Butangi granada. La- last chance. Kapila nimo buhatas bata?
Kaduha gyud miya.
Butangi granada. Butangi granada duha.